Hello everyone! Kumusta kayo guys? <sighs> So today we're going to go to the dentist kasi meron akong appointment and meron ding appointment si Calvin. So dalawa kaming may appointment. And then nandito na nga kami sa bagong car namin guys. And lo and behold, <sighs> oh my gosh, we do not know what's happening in us.
Punta ka dun sa harapan.
Bakit nagkaganito kami? Pinag-iinitan ba kami? Or di ko alam guys. So, ang bago naming car, ayan yung bago naming car. Ito yung bago naming car guys. And look what happened. Look what happened. Ayan, that's what happened. And so, oh my gosh guys. I don't really know what's happening. So, ayan siya guys. And there's a bullet there. A bullet. <laughs> Oh my gosh. Oh my gulay. <laughs> Nakuha lang namin to. Ilang ano, mag one week pa lang guys.
One week yan.
Nakuha namin tong bagong sasakyan.
Nakita mo yung ano? Pinakita mo yung bullet?
Yeah, yung bullet nga. Nandun yung bullet. So, oh my gosh. <laughs> Nakakaiyak siya. <laughs> Oh my gulay. Hello everyone. Follow up lang namin sa aming sa nangyari kanina.
Yung nangyari kanina sa sasakyan. So, dumating na yung police kanina. Tapos, nagtanong, siyempre, nagtanong sila question. Tapos, eh, kinuha nila yung bullet as evidence. Tapos, eh, nagkamali ako kasi ano eh, <laughs> hinawakan ko yung bullet nung nakita ko.
Bullet.
Kasi siyempre, curious ka, di ba? First time mo nakita yon. So, parang at the same time, para ka rin na wala na sa sarili. Alam mo, kasi gusto mo malaman kung ano yung nangyari. So, nahawakan ko. Pero nung nahawakan ko na, doon ko na-realize na evidence siya. Evidence pala siya. Parte ng ebidensya. So, hindi ko siya minove. Nahawakan ko lang pero hindi ko siya minove. So, nung dumating yung police, tinanong ako kung ginalaw ko yung bullet.
Hinawakan. Bullet.
Tapos kung hinawakan ko. So, in-explain ko din niya. Sabi ko na nahawakan ko pero hindi ko minove. Nung na-realize ko na na part ng evidence siya. Sunod-sunod yung nangyari sa amin. So, kung napanood niyo yung mga series <laughs> na itong video tungkol sa sasakyan, una, Yung Rio namin na na-carnap yon.
Rio. Na carnap.
Tapos, na-recover namin. Tapos nagbayad kami ng fee. Pero before pala namin before natin na na-recover, siyempre, bumili kami ng sasakyan kasi gawa ng kailangan ko sa trabaho. Tapos, yung sunod-sunod na ito nangyari. Tapos yung, kaya parang nainis ka rin, di ba? Gusto mong ilagay yung ano, alam ba yung sa kamay mo, gusto mong ilagay yung batas.
Batas <laughs> sa kamay.
<laughs> Gusto ko ilagay yung batas sa kamay ko. Gusto kong abangan yung mga gumagawa nun. <clears throat> Paggantian sila, parang ganun, di ba? Pero nung naimasmasan na, after nung kung ano yung mga nasabi ko sa loob ng bahay, doon ko na na-realize na kung intentional na pinutok yung barel, is tatagos yun sa backseat. Pero naalala ko na yung bala is nandun siya sa front passenger seat. Yung bala, yung butas, yung bullet hole, naka-align dun sa shifter. So, dun bumagsak. So, dun ko na na-realize na baka bumagsak yung bala galing sa taas, bumagsak, tapos tumalbog na dun sa front passenger seat.
Sa passenger seat. Yeah.
Doon ko na lang na-realize na hindi siya intentional.
Yeah.
Kasi kung isipin mo, kung intentional yon, katulad ng sabi ko kanina, tatagos yun sa back seat kasi hindi mo mapipigilan yung bala na ganun lang na pagputok nun, tapos bumaba.
Yeah.
<laughs> So, diretso yung kung saan papunta yung bala. So, yung damage is nasa shifter. So, ibig sabihin, galing sa taas yun. Yeah, doon namin na-realize na ano. Kaya nagsisi din ako doon sa mga sinabi ko. <laughs> Yeah.
<laughs> So, kumbaga, merong nagpaputok lang guys ng baril sa air.
Yeah.
Pinaputok nila sa air, tapos tumama sa sasakyan namin.
Bumagsak.
Bumagsak.
Yeah.
Bumagsak sa sasakyan namin.
Pero wala kami noon nung nangyari yon.
Yeah.
Bumagsak na yon, di namin alam kung gaano nakatagal yon.
Yeah.
Yeah.
So, pwede namang mangyari sa lapag, <laughs> pero nahit pa yung sasakyan namin talaga.
<laughs> Yeah. Sa dami ng, I mean, yeah.
<laughs> Bagong sasakyan.
Sa dami ng sasakyan, sa luwag din ng kalsada, alam mo yun. Kaya akala talaga namin intentional yung nangyari. Kasi nga nung naisip ko kasi, unang-unang naisip ko nung nakita ko yung bullet hole na yun, inisip ko, baka hindi nila makarnap yung panibago naming sasakyan, ay hindi sila binaril. Kaya inisip namin, ng misis ko na, inisip namin na pinag-iinitan talaga kami or yung sasakyan.
Kami.
So, yun ang na-realize namin.
Yeah.
Yung unang-unang naisip namin nung
Oh, yeah, kasi nung pagkita pa lang namin kasi, nung nasa ano na kasi, habang nilalagay ko si Melvin sa car seat, si Melvin kasi nakakita agad eh. Sabi niya, "Mommy, look yung ano, yung glass nga, di ba?" Tapos yun na, tiningnan ni Daddy, yun na, yung may ano, na
Yeah. Nung narinig ko na sinabi ni Melvin, akala ko lang ano, yung crack siguro merong nalaglag na bato or merong nagbato. Pero hindi ko na-expect na bullet <laughs> hole yung nag-cause ng crack.
Yeah.
Yeah, so yun, talagang mapapaisip ka rin ng hindi maganda.
Yeah.
Kasi sunod-sunod yung <laughs> nangyari sa amin, yung challenge sa nangyayari sa amin ngayon.
Sa buhay namin ngayon.
<laughs> Yeah.
Sunod-sunod yung, kumbaga, trials yung nangyari sa amin ngayon, guys. Kasi nga, last 2 weeks ago, no? 2 weeks ago or 1 week ago?
2 weeks ago, yeah, 2 weeks ago.
Yeah, 2 weeks ago na, yeah, sunod-sunod yung ano namin.
Itong buong 2 weeks, sunod-sunod yung challenge namin.
So, kumbaga parang naso-surprise kami. <laughs> Di lang namin alam kung <laughs> ano yung madadatnan namin sa sasakyan.
Yeah. Pero, yun nga, pasalamat pa rin kami. Kasi, I mean, nung una, syempre, alam mo naman na yung inis ka, yung inis mo, di ba?
Yeah. Nainis ka.
Emotion mo.
Emotion. Nag-ano agad yung emotion ba?
Emotion. Yeah. Tapos, naisip ko na bakit nangyayari sa amin to ngayon, di ba? Bakit nangyayari sa amin to? Pero ako, sinasabi namin kanina, why us, di ba? Tapos nung na-realize namin na walang nasaktan, kapag sinabi namin why us, bakit sa amin nangyari, parang sinasabi namin na sa ibang tao na lang nangyari, paano kung sila na may masaktan, di ba? So parang sinabi na lang namin na why not us na lang. So yun ang lesson namin, hard lesson nangyari kasi nga, ang hirap ma-accept. Alam mo yun. Pero at least kami, kung isipin mo, yung bullet hole na yun, po pwedeng bumagsak anytime na nandun kami sa sasakyan.
Yeah.
Kung doon kasi kami nagpa-park, so paano kung paalis pa lang kami or kapapark namin, doon bumagsak yung bala. At saka paano kung bumagsak mismo sa amin nung nandun kami. So, pasalamat pa rin kasi walang nadisgrasya, sasakyan lang.
Yeah.
So yung sasakyan po pwede mo naman ma-repair.
Yeah.
Financially, mahirap talaga. Mahirap.
Yes.
Yeah.
So, we thank God pa rin. We thank God pa rin sa trials na dumating sa amin and
Yeah. Dumating sa amin na walang nasaktan.
yes, na walang nasaktan.
<laughs>
Yeah. Yun yung pinaka ano, pinaka anong bang tawag doon? Pinaka thankful na wala kami doon sa loob ng sasakyan na walang nasaktan sa amin. So, we're still thankful kay God.
Yeah. Yeah, so hopefully, ma-realize ng mga tao na kailangan nila maging responsable sa firearms nila. Hindi porke meron silang firearms, pwede na sila mag-celebrate, magpaputok sa taas. Kasi ganitong mga sitwasyon nangyayari, yung mga inosente, either ma-injured or worst case scenario is Mamatay yung tao dahil lang sa isang tao na nagpaputok.
Yeah.
We pray na sana ma-realize nila. Yeah.
Buti nga walang ano nga talaga, walang hindi na punta sa tao ba. Alam mo yun?
Yeah.
Kasi imagine mo lang yung ano, yung windshield namin ng sasakyan.
Yeah. Makapal yung windshield, yeah.
Makapal yung windshield pero talagang tagos pa, di ba? Tagos siya tapos napunta pa sa shifter ng sasakyan.
Oo. So, yung shifter, sa lakas pa rin ng bagsak niya, kahit na nabawasan na ng impact dahil sa windshield, yung shifter kasi ano siya, may cover ng rubber, natuklap pa rin, natanggal.
Impact. Mm.
So, ganun pa rin kalakas yung ano niya, bagsak ng ano ng bala.
Yeah.
Yeah, so talagang malakas pa rin kahit na unang tinamaan is yung windshield. So, paano na lang kaya kung naglalakad ka sa kalye, wala kang protection.
Yeah.
Kaya kahit na anong ingat natin, kahit sinasabi namin na mag-ingat kayo, mag-ingat kayo, mag-ingat tayong lahat, is yung ganitong incidente is hindi natin hawak eh. So talagang ang hirap na ganitong <laughs> sitwasyon.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So, nag-usap din kami kanina, guys, na alam niyo yun, parang sa trials na dumating <laughs> sa amin ngayon, parang maano ka din, madismaya ka din talaga, di ba? Kasi tao lang din naman tayo eh.
Yeah.
Madidismaya talaga tayo. Kaya sinasabihan ko si Daddy na, Daddy, yung mga lessons na nababasa namin sa devotional, merong ano doon na narinig natin, di ba, yung ano na praise niya, nabasa, I mean, yeah, nabasa
Nabasa, hindi narinig. Nabasa. Nabasa, hindi narinig.
na praise God sa mga trials pa din na dumating sa amin. So, yun yung, parang yun na lang yung inaano namin na we still praise God sa trials na dumating sa amin.
Yeah. Yeah, thankful nga pa rin kami kasi nga, unang-una walang nasaktan.
Yeah.
Yeah, so thankful pa rin kami. Pero, yung nasabi ko pala kanina na nahawakan ko yung bala, balik tayo dun sa yung may pulis na dumating, in-explain ko na hinawakan ko yung bala.
Mm.
Kaya pag nira nila yung investigation sa, ano man tawag nito, sa mga forensic para malaman kung kanino naka-registered, is kinuha nila yung ano ko, yung saliva, kasi kung irara nila yung test, baka makita nila na meron akong fingerprints, so, ano, malaman nila na parte ako dun sa ano, sa nakahawak <laughs> ng bala para hindi ako ma-charge din.
Hindi. Mm. Yeah.
Yeah. Tapos eh hinanap nila yung ano, yung bullet shell or yung case ng bala dun sa neighborhood namin.
Shell.
So hindi nila natagpuan kasi yun nga, iniisip namin na akala kasi iniisip nila the way na kinakausap kami or tinatanong, iniisip nila siguro merong nagputok sa ano.
Mm.
Pero at the end, Sinabi ko sa kanila yung side ko na baka galing sa taas na bumagsak kasi sinabi ko sa kanila, pinakita ko sa kanila yung damage doon sa shifter. Sinabi ko na bumagsak na yung bala kaya natuklap yung cover. Hindi nakita nung pulis yun nung nagte-take siya ng picture as evidence. So, nung doon niya nakita na meron palang damage yung shifter. So, pinicturean ulit nila. Pero, inisip pa rin nila na meron pa rin talagang intentional na gumawa.
Yeah.
Yeah, so, oh, I mean, gano'n naman talaga yung police, diba? So, akala nila na yung sa side mo is meron kang nakaalitan na ibang tao, merong galit sa'yo, or meron kang ginalit na ibang tao, nag-payback sila. So, ganun yung mga question nila kanina. So, ito talaga, talagang pure, ano lang to, stray bullet sa observation namin.
Stray bullet siya.
Yeah.
<sighs>
So, sasabihin namin mag-ingat kayo, pero alam, ganito yung nangyayari. Pero ingat pa rin.
Ingat pa rin and pray pa rin always.
Ingat pa rin. Yeah, pray pa rin.
Pray pa rin always. Praise God pa rin.
Yeah.
Praise God pa rin kami.
Yeah.
Kahit na nababaon na kami sa <laughs> utang.
<laughs> Sunod-sunod yung mga challenge na nangyari.
Sunod-sunod yung, oh my gosh.
Kasi ito naman to, kahit nasabi mo na cover ng insurance, gagastos, gagastos ka pa rin, di ba?
Yeah, gagastos.
So, talagang lahat gastusin yung nangyari sa amin. So, pero, pasalamat pa rin kasi may healthy pa rin kami. Healthy ako, pwede pa rin magtrabaho.
Healthy.
Yeah, yun ang importante. Walang na-injured sa amin.
Yeah, walang na-injured.
Lalo na yung kung as a parents, ang hirap ma-picture, alam mo yun na kasama mo yung anak mo
Yeah. Nandun sa loob.
nandun sa sakyan. So, ang hirap.
Tapos,
So, malaking pasalamat pa rin kami dahil lahat kami safe.
yeah, safe.
Yeah, lahat kami safe. Yeah. So, ito yung follow up lang namin sa video kanina. Tsaka pasalamat kami.
Yeah. So, ayan. So, ayan guys. Bye!
Bye muna.